Hmm. Bigay ng asawa ko, oh. Nakakatuwa. Love you, asawa ko. Happy Puso Day, kapuso ko. <laughs> Ayan. Alam nyo ba sobrang mahal ng bulaklak? seven hundred na to. Pero okay siya kasi Gerbera maganda yan. Isang rose. Maganda na. Okay naman. <laughs> Ang thoughtful naman ng aking asawa na to. Pagdating ko, nakaganyan siya. Tapos natuwa ako, sobrang sigaw ko kanina. Nagising yung anak ko. <laughs> May halong ano yung gawa ko eh. Hi! <laughs> Hindi kasi ko, hindi ko kasi inaasahan na may ibibigay sa akin yung asawa ko. Kaya na na-shock ako at syempre natuwa. Thank you Lord kasi ano, binigyan ako ng asawa na mabait, 'di ba? Mapagmahal pa. Yan, para sa Happy Valentine's din sa aking asawa. Ayan. Ngayon ay magka-count ako ng mga sales ko ngayon. Ngayong gabi. Ayan. Yan, sales ko lahat yan. Paano kaya ito? Oh, mga barya-barya lang, oh. Yan, sa sales ko. May mga pautang pa ako. Hindi lahat na i-cash. May pautang ako na five four. Konti lang ng tigwa one thousand. Hmm?
thirty-seven thousand five hundred.
Plus five utang.
thirty-seven thousand ang sales ko. Eh, may pera pa ako dito kanina na eleven thousand.
Hindi na ako nag-arrange, pagod na ako eh.
Ha?
Hindi na ako nag-arrange, ang mamahal ng bulaklak ng mga kulor.
Mahal talaga ang bulaklak.
Hmm. Lalo na yung rose, tumaas ng two thousand.
Oo.
Oo. Kaninang maagang oras, one, one three, one two, ganun pa eh.
Oo.
Biglang tumaas, one eight, naging two thousand.
Grabe, no?
Oo. Sabi nga nung isang matanda na bumili sa akin ng rados, eh, magrados na lang ako. <laughs> Parang ayaw naman kaming paghanap buhayin itong mga roses, sabi niya.
<laughs>
Ay, ganun ba? Bakit magkano bang roses ngayon? Sabi ko. one eight, two thousand pa nga. Ay, grabe.
Jackpot yung mga nag-roast yun.
Jackpot ang mga may roses talaga. Kasi naubusan eh, kaya tumaas eh.
Ah, gano'n.
Oo, pero pag marami yan, di yan tataas ng ganyan kad- kamahal. Naubusan eh. Mahal na, wala pang mabili. Bubot pa. Ngayon, ang daming mga ano, barya. Kanina, walang-walang barya. Yung mga huling namili, puros barya yung pera nila. Five two.
Ay.
Nasa ating
thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two. forty-two. Yung cash. Oh, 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 oh. Saan ka dadaan? Dito ka na lang. Bakit diyan ka pa talaga sa harap ko?
kukuha ko ng ano, tubig.
Hallelujah. Hallelujah talaga. Thank you, Lord. Wala akong tig twenty na mailalagay sa aking ano ah. Ayun, may, meron tayong tig twenties ilalagay sa ating alkansya. Hindi pa ako nakakasingil sa mga pautang ko ay. Nagbabayad na ako sa farmers ay. Meron na akong ilalagay na one hundred sa aking alkansya. So yan, ang ating sales ngayon ay forty plus. Thank you, Lord, so much.